Sa video ito, pag-usapan natin kung paano magpalit ng front wheel bearing sa ating mga motor. Nakakaapekto ba ito sa ating mga pagmamaneho? Ano yung mga senyales na palitin na yung ating mga front wheel bearing? At yung step-by-step process ng pagdi-D I Y at mga dapat tandaan sa pagpapalit nito. Sa mga hindi nakakaalam, kadalasan nakakabit po yung mga bearing sa mga umiikot na parts ng ating mga motor, kagaya na lang po nitong gulong natin. Nakakatulong kasi ito para sa smooth na ikot ng gulong po natin. Kaya naman kung defective na ito or medyo matagal na yung bearing sa ating mga motor, doon na nagkakaroon ng problema. Katagalan po kasi nangangalawang din ito or nabubugbog sa katagalan ng paggamit nga natin. So ilan sa mga senyales na palitin na yung front wheel bearing natin kahit hindi po natin siya physical na makita dahil nasa loob pa po ito ng ating mga mags. Una ay kapag maalog na po yung ating mga gulong. So mararamdaman naman po natin yan kapag inalog po natin or ginalaw po natin itong gulong. Ayan o. At hindi siya match or parang may space, may konting awang na gumagalaw, which is hindi normal. So kapag ganyan, panigurado, sira na po yung bearing. Ayan o. Ito yung medyo obvious na sign na talagang palitin na siya. Ayan o, parang makalantog na nga siya. At sa case po natin na to, medyo malaki na po yung awang niyan. Pero syempre, hindi naman po natin gagalawin yan kung hindi po tayo nakakaramdam ng pagwiggle sa ating manibela. Yes, kapag medyo sira na po yung ating front wheel bearing, sa pagmamaneho po natin, makakaramdam na po tayo ng pagwiggle. So kahit wala po tayong top box, medyo yung manibela po natin is gumagalaw na po, nagbabibrate. Dahil nga po yon sa defective na bearing natin dito. So kung medyo maliit pa yung tama ng ating mga bearing, minsan hindi natin ramdam sa wiggle. Kung kaya naman kailangan natin i-confirm sa pamagitan ng ginawa natin kanina, which is ganito. Ayan o. Paano nga po ba natin nakukuha yung tama or paano nasira yung front wheel bearing natin? So para po sa mga na-curious, minsan sa dahil na rin sa katagalan ng motor. So kung medyo mataas na yung odo ng motor, syempre kinakalawang na yan kung di man natin nagagrasahan. Pero minsan naman pwede ring bigla ang masira yan kung nadadaan tayo sa mga lubak, lalo na kung medyo malakas pa yung impact ng pagkalubak natin sa kalsada. So minsan hindi lang po ito ang ating mga ball race bearing or knuckle bearing na nandito sa bandang leeg. Minsan yung tama ng lubak po natin, naipapasa yung impact dito. So dalawa lang naman po yan eh. Kung hindi dito, dito. So pwede rin sabay. So kadugtong po ng mga yon, dahil yung pagkalubak yung pinag-uusapan po natin, kapag po masyadong matagtag or matigas yung suspension natin, nagpa-magic lower tayo, nag-lower tayo ng suspension, di ba nagkokosyon na nagiging matagtag yung ating mga motor or matigas. Kung kaya naman sa ganong case, pwedeng maapektuhan rin agad yung ating mga front wheel bearing, karoon ng impact dito at mabilis po siyang masira. Also kapag pinaliitan po natin yung ating mga gulong ng sobra or masyado na po siyang pudpod at ginagamit natin, di ba matagtag na din po yon.
So yung impact din po nun dito sa front wheel bearing. So yun lang naman yung mga senyales at dahilan kung bakit nagkakaroon ng tama yung front wheel bearing po natin. So yung ibang dahilan kapag natanggal na po natin yung gulong natin, explain ko sa inyo. So para ayusin or kung gusto nyo i-D I Y yung pag-aayos nito, syempre kailangan natin palitan ng bago yung front wheel bearing natin. Kaya naman bumili po tayo. Galing pa to sa Honda Indonesia kung di ako nagkakamali. So pares po yan dahil kabilaan po yung bearing. Meron dito sa kabila, meron dito sa kabila. So mas okay na bumili po tayo ng dalawa kasi hindi natin alam kung isa lang yung may tama or dalawa na yung may tama. Mas okay na dalawa na yung bilhin natin para maibalik natin sa pristine condition yung ikot ng gulong po natin. About po sa size po, reference po ito, Honda Click version two one fifty, kasya rin po or same lang din po ito ng version three, version one, at yung size po niya ay ito, six two oh one R S. So yan, six two oh one, hanapin nyo po yan or maglalagay na lang din po ng link para kung gusto nyo bumili, yun na lang po yung i-click nyo yung orderin nyo. So pares po yan, bagong bago ito. Galing din mismo sa Honda, so genuine part siya. Kaya naman quality yung ilalagay natin. Pero kung may alam kayong ibang brand na matibay din, okay lang naman basta ka-size po niya at alam nyong tatagal. So sa pagtanggal ng bearing, syempre kailangan natin tanggalin yung gulong natin. Kaya naman mas okay maglagay po tayo ng bangkito para umangat, mas smooth yung pagtanggal natin. Gamit po tayo dito ng nineteen dito sa nut, tas pangpigil fourteen millimeter para matanggal po itong gulong natin at yung mags. Pagkatanggal nitong nut, mahuhugot na po natin yung ehe. So dito sa kabila, hugutin lang natin yung ehe natin. Pwede nating pukpukin sa kabila. Tapos, ayan. Ito na yung ehe. So mahuhulog na po natin. May ibababa yung gulong natin. So meron siyang mga bushing dito, kabilaan. Ayan, sa kabila yung mahaba. Tapos ayan, tanggalin lang muna natin para hindi mawala. Tapos, ayan, matatanggal na po natin yung pinakagulong po natin. So dito naman po sa mga bushing, may case naman po na napupudpud yun dito kung makikita nyo dito. Pero konti pa lang naman. Pero kung nakita nyo manipis na yung inyong mga bushing, medyo naupod na yan, mas okay na palitan nyo na rin. So dito po sa gulong natin, makikita natin yung ating mga front wheel bearing na nandito sa loob. At pinoprotektahan po sila, ayan, kabilaan, lagay lang natin dito. Pinoprotektahan po sila nitong tinatawag nating dust seal. So ito po yung may kakara-, kakayahang protektahan po yung ating mga front wheel bearing para hindi po siya mangalawang. Dahil kapag nalubog po sa baha At nangalawang po yung ating mga front wheel bearing, pwede rin po yun maging dahilan para masira po yung mga bearing po natin. Kung kaya naman kapag defective din po itong dust seal po natin or napasukan ng baha na tubigan, pwedeng makapasok po yung tubig at magkaroon ng corrosion, mga lawang nga. At yun din po yung isa sa mga dahilan kung bakit nasisira yung front wheel bearing po natin. Kaya mas okay kung sakali mang nabaha po tayo, repakan po natin agad yung ating mga bearing ng grasa or lagyan po natin ng grasa at saka linisin po natin yung kalawang in case man po ganun yung senaryo. So dito, para mas makita nyo po yung pag-alog, ayan, pasok po natin itong ating mga ehe at kapag ginalaw po natin yan, ayan o, may paggalaw po na nangyayari, which is hindi normal kasi kapag maganda po yung bearing natin or bago pa, hindi po siya gumagalaw ng ganito. Ayan o, natataas baba natin, kaliwa kanan. So ganun din po dito sa kabila, try natin pasok. Kahit hindi natin pasok ng buo, ayan, mas maalog dito. Kumbaga may tama po siya kaya nagkakaroon ng awang or pag-alog nitong ehe po natin. Ayan o, signs na po talaga yan, napalitin na. So una po natin gagawin para makita po or ma-expose yung front wheel bearing, tanggalin po natin itong dust seal. So sa pagtanggal nito, gamit lang tayo ng flat screw. Ayan, suksok natin dito sa gitna, tapos kalso natin para umangat. So ito kapag defective or may sira na, may tama na, hindi na okay yung hugis, nakakapasok na yung tubig at uh, saka nagkokos ng corrosion kapag umuulan, mapapasukan kasi yan. Importante itong dust seal from the word itself para protektahan sa dumi, also pati na rin sa tubig itong ating mga bearing. So pati yung sa likod, tanggalin po natin yung kanyang dust seal. So yan, pasok lang natin yung flat screw. Lagay lang tayo dito sa gitna para makalsuan po natin. Matanggal po siya. Ayun. Ayan. Ito okay pa to, linis lang siya. So dito makakita na tayo ng konting kalawang, ayan o. Ayan sa gilid. Nangangalawang na po. So ibig sabihin napasukan na rin to ng tubig. Dito sa kabila, medyo okay pa, wala pa masyadong kalawang. So ito na po yung pinakamahirap na part kasi marami yung nahihirapan magtanggal ng mga bearing po nila. So yung pinakamadaling process po dyan na ginagawa rin ng iba, inuuna itong sa may disc brake side, itong bearing na to. So para matanggal yan, kakalsuan po natin, susuksukan po natin. So dahil sa ano, disc brake side po natin siya uunahin, magpapasok po tayo ng pangsuksok dito, which is pwedeng flat screw na katulad nito. Susuksukan po natin or pwede rin yung ganito. Isa mga T-wrench. So yung dulo po kasi nito matulis. Hahanapin po natin yung kalso kung saan nandun po yung bearing at pupukpukin po natin siya. Ito lang siya masyadong maipakita pero may makita po tayong guhit dyan sa bandang ilalim. So ganyan lang kanipis yung bearing natin, mga one inch siguro. So tansyahin natin, makikita po tayo, ayun o, Makikita po tayo ng konting gap dyan. At yun po yung pupukpukin po natin. So hanapin po natin yon kapag sinuksok po natin yung pangpukpok natin. So sa case natin, itong T-wrench, ayan, pasok natin. Tapos syempre pupukpukin natin siya ng martilyo. So yung sa may disc brake side, ayan, nasa ilalim siya. So yan yung unahin natin. Pag inuna natin itong nasa itaas, mahirapan po tayo. So yan po yung pinaka-recommended. Ayan. Pag nahanap na natin yung oka or yung gap, ayan, pwede na natin siyang pukpukin. Ayan, so sa part na to, naipukpok na po natin siya, naiusog na po natin ng konti. Ayan, kung makikita natin dito, nagpantay na siya. So kanina nakalubog po yan. At dito, makikita na po natin yung bushing po natin. Ayan, nandito, ayan, may space na po siya. So nakagalaw na po siya. So yung rason kung bakit inuna po natin itong disc brake natin para hindi po tayo mahirapan. So tanggalin ko lang siya ng buo para makita nyo yung mga kasama nitong bearing natin at saka yung loob nitong mags. Yun, natanggal na siguro. Ito. Ayan o, kung makikita nyo, may kalawang na po siya. Kalawang na oh. Ito yung bushing natin, sobrang kalawang. Itong bearing natin, may kalawang at wala na pong kagrasa-grasa. So, palitin na po yan. So, ito po yung sinasabi ko, kaya kailangan mauna yung disc brake. Ayan, kung titignan po natin yung loob ng ating mga mags, may nakaharang po dun sa gitna, which is ito. Ayan, yung part na yan. Kapag inuna po natin tanggalin yung nasa kabilang side, lagay ko lang tong bushing. Ayan, tapos natanggal na po natin yan. Mahihirapan po tayo kasi yung radius po nito or yung liit ng bilog is hindi sapat para mapukpok po natin itong kabila. Kasi kumbaga, ito, kapag pinasok natin yan, napupukpok natin dito, di ba? Yun doon sa kabila, pag natanggal na po natin yung bearing at ipapasok po natin itong, itong ating mga pangpukpok, given na wala na po yung bearing, mas maliit po yung radius dito dahil nga po may nakaharang dun sa pinakagilid. Ito, yung nakapalibot na yan, harang na po yan, part na po yan ng ating mga mags. Kung sakali man, baka yan na po yung pukpukin natin kung sakali man itong kabila na tinatanggal natin at pwede po siyang masira. So kung kaya naman, pinaka-advisable dito sa may disc brake side yung una natin tanggalin. So ito madali na lang dahil naka-expose na po yung pinaka-bearing natin, which is ito. Ito yung pangalawang radius or pangalawang diameter. Hindi po itong outer yung pupukpukin natin, itong nasa loob na. So madali na lang po yan. Yun, mabilis na lang. So tignan natin yung kalawang niya.
Ayan, kung makikita nyo. Kalawang, ewan ko kung grasa to. Grasa to pero parang hindi na siya mukhang grasa. Sa loob niya, marami ng kalawang. So yan, papalitan na natin itong dalawang bearing natin gamit itong bagong bearing natin. Kung makikita nyo, bagong bago pa, wala pang kalawang. Compare natin yung ikot niya sa bago. So dito sa bago, pag inikot natin, wala tayong nararamdaman na alog, sobrang smooth. So dito sa luma, ayan, kapag ginalaw natin, uh, taas baba, may alog na siya. So hindi na siya kasya sa casing nito kasi may tama na nga dito. So dito sa kabila, ganun din. So kaya mas okay kapag nagpalit kayo dalawa. Ayan, may alog na rin, oh. Kung makikita nyo, taas baba. So dito sa bago, ayan, wala, walang alog. So isa pa pong dapat nating malaman bago po tayo maglagay itong ating mga front wheel bearing is dapat lagyan po natin siya ng grasa, high temp. Kasi yun po yung magpoprotekta sa kanya at magpapahaba po ng kanyang buhay. So dito sa isang side ng bearing po natin, so dito sa genuine parts, also sa stock parts, may cover po na dust seal pa po. Itong isang side dahil ito po yung naka-expose sa labas. So bukod po dyan, may dust seal pa po tayo, di ba? Yun ay dahil para protection po ito, para hindi po siya agad mabasa, karoon ng corrosion at mga lawang. Pero kailangan pa rin po natin lagyan ng grasa itong isang side na to. Kaya naman bubuksan po natin siya. Itong side na to, malalagyan na po natin siya agad. Pero itong isang side is kailangan pa po natin buksan. So para mabuksan po yan, pwede po tayong gumamalit, gumamit ng matalim. Take note, matalim ha, huwag yung flat screw kasi masisira. Kapag nabutas po kasi ito, syempre magkakaroon ng corrosion, pwedeng pumasok yung tubig. Pwedeng karayom kahit tusukin nyo lang po dito sa gitna or kahit dito sa gilid. Tapos, ayan o, makikita nyo, hindi siya na defect or nabutasan. So yan, iaangat nyo lang naman yan. Pagkaangat nyo, boom. Yung other side, pares na pares nito. So itong may pangalan or may nakasulat na Honda, so dito yan, yung takip, kapares niya or kalinya niya. Dito sa kabilang side kasi, wala pong nasulat. So dito natin babalik yung takip, pero bago natin balik yung takip, lalagyan po natin ng high temp na grasa. So may nabibili naman po na nakapack, mas okay kasi itong blue, uh, mas tumatagal siya, recommended. Though hindi naman sobrang init nitong front wheel bearing natin or ng mags natin, pero mas okay nga high temp kasi nga mas tumatagal. Pero okay pa rin po yung mga ordinary katulad nito. Pero ito, hanggang sa masira yung bearing, nandito pa rin to, so recommended. So lalagyan lang po natin siya. Ayan, kung makikita nyo, high temp grease. Ayan, high temperature synthetic grease. So yung mga synthetic kasi, Talagang tumatagal po siya. So actually dito, kung titignan nyo po yung ating mga bearing, may konting grasa na po siya. Oh. Ayan oh. Pero hindi po sapat yan para tumagal po siya kasi konting-konti lang yan. Yung mga grasa po natin, kapag umikot na po yan, syempre kumakalat, mawawala na po or mauubos din po. Kaya mas okay, may pondo po siya, marami, para ma-make sure po natin na may naglulubricate po. So sa paglalagay, lagay lang tayo sa palad. Ganito yung techniques dyan eh. Ganito yung hacks. Lagay tayo sa palad. Tapos yung bearing po natin is isusuksok po natin dito sa grasa. Ayan, kayo na pong bahala kung paano nyo siya ilalagay dito sa bearing po natin. Importante, malagyan po natin siya sa loob. So yung recommended din po dito is three fourths ng bearing. Kahit three fourths lang kasi pag umikot yan is kakalat pa po yan. So yan, kahit yung konting side, di na po natin lagyan. Ikot tayo dito sa kabila. Kahit three fourths lang din. Huwag na natin masyadong punuin. Siyempre may paggalaw pa po dyan. Tapos pag nalagyan na po natin, ikot-ikutin po natin yan. Yan, kakalat na po yung ating mga grasa dyan. So may cover pa. So kahit nipisan na lang natin, lagyan na natin ng buo. Yun. Yung cover baka hindi na kumasya eh. Sa paglalagay ng cover, ayan, kahit may grasa-grasa pa, okay lang naman. Ididiin nyo lang siya. Ayan, pagkadiin nyo, kailangan bumaon siya, flat na flat. At nalagyan na po natin siya ng grasa. Okay lang yan na messy kasi ito lalagyan din naman natin ng grasa yan. So lipat po tayo dito sa kabila. So buksan lang po natin siya. Ayan, giniliran ko lang. Nagbukas na agad siya. No need na butasan na siya or something. Ayan, may konting grasa lang din siya. Lagyan natin. By the way, yung mga bearing natin ito, na ito, identical po yan. So pwede pong magkapalit. Ayun, nakakatulong din po kasi yung grasa para ma-prevent po yung corrosion or mabasa siya ng tubig. So alam naman po natin yung grasa at tubig hindi po naghahalo. So kapag nabasa po yan, hindi po didikit sa mismong bearing natin yung tubig. Kumbaga sa grasa muna siya dadaan at magiging waterproof po siya. So ganun lang naman po yung concept dyan. If ever man po na nabaha kayo, nalubog sa tubig yung inyong mga motor at umabot po hanggang dito sa gulong, okay na repakan nyo po siya kahit hindi pa po gumagawang. Para kung sakali man na natanggal yung grasa or medyo nakapasok yung tubig, is ma-prevent po natin yung pagkasira ng ating mga bearing at mapatagal po natin yung buhay niya. So nasira lang naman yan sa corrosion, sa kalawang, also kapag nalulubak. So yan, okay na. Ilalagay na po natin. Medyo messy nga lang. Bago natin siya ilagay, kailangan po natin tanggalin or linisin yung kalawang dito sa loob ng ating mga mags. So sa paglinis po dito, pagtanggal ng mga kalawang, pwede po tayong gumamit ng degreaser, C V T cleaner. Ang importante, malinis po natin. Tanggal po natin mga kalang-, kalawang-kalawang na yan para hindi po kumalat sa ating mga bearing. So kung wala kay C V T cleaner, degreaser, pwede naman sabon at tubig para matanggal po yung mga yan.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
So ayan, nalinis na po natin lahat. Yung bushing po natin sa labas, yung bushing sa loob, ayan, natanggal na yung kalawang. Yung ating dust seal, ayan, nalinis na, natanggal na yung mga dumi. Tapos itong pinaka gitna or pinaka loob ng ating mga mags, ayan, malinis na malinis oh. Kintab na makintab, walang kalawang, walang dumi. So ayan, sa pag-assemble naman po, simple lang po yung concept kung paano natin siya tinanggal, yung mga bearing natin, ganun din natin siya ibabalik. So una nating ilalagay yung huli po nating tinanggal. Kaya naman po mag-umpisa tayo dito sa opposite ng disc brake side po natin. So kagaya ng sabi ko sa inyo kanina, ah, pwede naman pong baligtaran itong mga bearing po natin, identical naman po yan. Iharap na lang po natin itong may cover kasi yan po yung magpoprotekta. So dito, lagyan muna natin ng grasa. Make sure din na napunasan natin, natuyo natin para pagkalagay natin ng grasa, wala talagang moist, walang tubig. Ito pa din, high temp grease yung ilalagay natin. So palibutan lang natin para smooth na mailagay po natin ating mga bearing. So palibutan lang po natin yan. Sa paglalagay naman po, hindi po natin siya basta-basta pupukpukin. So marami pong nagkakamali dito at kahit bago yung bearing ay nabebengkong po agad nila dahil mali po yung pagkalagay. Pagbabaon po ng ating mga bearing, kailangan po nating tandaan na dapat pantay po natin siyang mailubog para wala pong bengkong at hindi po one side lang yung lumubog at hindi po makayod yung loob ng ating mga mags. Kapag pinukpok po natin kasi yan ng per side, mapepersa pong lumubog yung kabila pero yung kabila aangat, kaya naman nakakayod yung kabilang side. Kailangan po natin gamitan ng kaparehas niya na sukat, katulad na lamang nitong ating lumang bearing, para nang sa gayon yung persa is maitulak niya dito sa pinakagilid at buo po niyang mailubog yung ating mga bearing. So kumbaga pantay po niyang maipepersa ng buo yung ating mga bearing. So patong lang po natin siya sa taas, pantay lang po natin. Ayan. Tapos pantay po natin siyang pukpukin para lumubog. Ayan, katulad po niyan.
Ayan, mas okay sa gitna. Ayan, pag medyo lumubog na, huwag nyo nang pukpukin yung bearing. Kasi sasama na siyang lulubog. Ayan, sasama na po kasi yung lumubog, tas kakailangan natin siyang tanggalin. Pag medyo nakalubog na po, ito kulang pa po yan eh, kailangan pa ng konting lubog. Gamitan na po natin ng socket wrench na size twenty-two. Ito saktong-sakto, itong pinakagilid niya dito sa bearing natin. Kung kaya naman, ayan, may lulubog natin siya na maayos at hindi masira yung bearing natin. Mararamdaman naman natin pag sagad na siya kapag parang bakal na yung tunog. Ayun, nalagay na po natin. So grasadong grasado na po yan. Pagkatapos nyan, pwede na po natin mailagay yung isang dust seal po natin. So sa dust seal hindi naman mahirap. Babaon lang po natin. So dito, kahit hindi na po natin lagyan ng grasa yung gilid para hindi po nalalagyan ng sobrang daming dumi. Ayan, pamprotekta lang naman po itong dust seal natin. Pukpukin natin ng bahagya para lumubog, magpantay. So ayan, selyadong selyado na po yung ating kabila. So proceed po tayo dito sa kabila. Bago natin lagay yung bearing, lagyan lang po natin itong gilid ng paglalagyan ng front wheel bearing natin. Eh, kahit hindi na po itong pinakaloob dahil wala naman pong umiikot yan. Ito lang pong pinakalabas. Katapos po niyan, hindi po muna natin ilalagay yung bearing. Baka makalimutan nyo po, may bushing pa po yan dito sa gitna. So yung bushing, kahit huli na po natin grasahan, pag naggrasa tayo sa ehe, malalagyan din po ito kahit hindi na po muna natin lagyan ng grasa. So pasok lang po natin. Ayan, magsaswak naman po yan doon sa gitna dahil kung makikita nyo. Ayan, papasok naman po yan. Ayan naman, swak na swak siya. Tapos, kailangan pantay po yan bago natin pasok itong isang bearing natin. So pukpukin lang natin kagaya nung ginawa natin kanina. Patungan natin ng luma. Yan, bago nyo siya pukpukin ng todo at ilubog ng todo, check nyo ulit kung pumantay po yung ating mga bushing sa gitna. Yun. So yan, pantay na pantay. Naka-align yung bushing sa gitna. So lagay lang natin yung dust seal po natin. Ayan, para makumpleto na natin. Ayan, alog check po natin. So dun sa una medyo maalog, dito check natin. Ayan, dito sa isang side, galawin natin. Ayan, super minimal lang. Hindi tulad sa kanina na sobrang lakas ng alog. Ito, ayun o, konting-konti lang, which is normal. Normal po yan. Hindi po talaga natin mape-perfect na nakapix po siya. Ayan, konting-konti lang.
Tapos dito naman sa kabila, ayan, try natin. Ayan, so dito konting-konti lang din talaga. Mas lalo na kapag sinuksok po natin yan, pero minimal na po. So okay goods, nasa pristine condition na po ulit mga front wheel bearing natin. Ayan o, wala na po siyang alog. So pwede na po natin lagay itong gulong natin dito. So bago natin ilagay, lagyan din po natin mga grasa, mga dapat grasaan. Itong mga bushing po natin, also pati itong ehe, para smooth na smooth ulit yung ikot ng ating mga gulong. Ayan, ikot check. Tignan natin kung smooth. Ayan, sobrang smooth. So ayan, alog check naman po natin. Ayan. So inaalog na po natin siya pero wala, wala po siyang alog dahil nga sobrang tight na po ng bearing po natin. Ayan o, kahit anong alog po natin, sumasabay na po yung gulong dito. So sobrang intact na po, di tulad nung una, talagang may alog po siya. So ayan, yun lang po yung solusyon natin sa uh, tamang bearing natin. Palitan po natin siya ng bago. Nang sa gayon, pristine condition po ulit yung ikot at galaw ng ating mga gulong. So yun lang po muna para sa video na ito. The more click, the more you know. Palit front wheel bearing ng ating mga motor. Bye!